November nga. Kaya November ngayon, tama-tama lang na sirain si guteZA. Akala nila ngayon. So, kapag pinatawag si guteZA ngayon, sirang-sira na siya. Akala ngayon ng tao, wala na yan. Discredited na yan. Yun ang kanilang objective.
Yun pala.
Yun ang kanilang objective ngayon. Kaya lang, medyo mahirapan sila ngayon sapagkat unang-una, ang mga taong bayan ngayon, nalalaman na nila ang pinatutunguhan nila. Yan ang sinasabi natin din.
Ayun pala, oh.
O, di natapos tayo ngayon doon sa pangalawa, no, di ba? Yung undermining the budget. Si Sergeant, Marine Sergeant guteZA at ako. Yan, ay mahigit na 10 ads yan din, ano? Ito ay niloans magmula noong October 24 hanggang October 29.
So talaga palang ano, no?
Oo. Ito pa, alam mo, ang kanilang ginagasta bawat araw, merong range eh, from 500 pesos to 4,000 pesos.
Opo. Ayun, oh.
So, sa gagasta sila. Nung una, medyo nagtitipid eh.
Kasi nag <laughs> 500 pesos na.
Ngayon, mga cheap naman itong mga ito eh. Manlilinlang ka lang, galingan mo na, di ba?
Oo naman.
Oo, yun, siguro naisip nila, teka, baka kailangan nating pag-ibayuhin. So, umaabot hanggang 4,000. Binubos nga sila.
Opo.
Ang tinatarget nilang audience hanggang 1 million.
1 million users or more.
Oo.
Yes po. Oo.
So, ang gastos nila sa loob ng isang buwan, umaabot ng between 20 to 30,000 pesos kasama yung boosting din. So, ano ang pakay nila? Manlinlang. Mailigaw ang taong bayan. So, ang gastos ay ganun karami para sa ganun, patakbuhin yung kanilang mga ads.
So kung mga ganon, times 10 kasi mga 10 pala, iba't ibang lugar sila, no? Ibubus na lang lahat. Babalak lang kahit pa
So, gumagasta sila talaga. So, sa huling slide, pakita natin para makita natin. Itong mga slides na to dyan, makikita mo, pinamonitor ko yan magmula ng January 2025.
Opo.
Mga post ito dyan, na puro papuri sa administrasyon.
Pero same page po.
Same page.
Same page.
Oo. Yan ay puro papuri sa administrasyon. Ayun ang kabalintunaan dito. Kung ang administrasyon gusto niyang malinis ang skandal na ginawa ng flood control.
Opo.
Bakit ngayon nag-shift sila doon sa paninira
Assassination na nangyayari.
Sa investigasyon na ginagamit namin para tukuyin natin sino ba talaga ang mga tao, malalaking tao na nasa likod ng mga pangyayaring ito.
Opo.
Eh kung maka-administrasyon kayo, bakit taliwas ang ginagawa nyo ngayon? Sinisiraan nyo ang mga taong lumabas para ngayon pagtibayin, tukuyin, makilala kung sino yung mga malalaking tao. Ba't nagsimula kayo ngayon gumawa ng fake news October 24 hanggang October 29?
Oo.
Alam mo kung bakit?
Opo, bakit po?
Sapagkat merong nagbabanta na itutuloy ang Blue Ribbon Committee itong Nobyembre.
November 14 daw po, Sen.
November nga. Kaya ngayon, tama-tama lang na sirain si guteZA. Akala nila ngayon. So, kapag pinatawag si guteZA ngayon, sirang-sira na siya. Akala ngayon ng tao, wala na yan. Discredited na yan. Yun ang kanilang objective.
Yun pala.
Yun ang kanilang objective ngayon. Kaya lang, medyo mahirapan sila ngayon sapagkat unang-una, ang mga taong bayan ngayon, nalalaman na nila ang pinatutunguhan nila. Yan ang sinasabi natin din.
Ayun pala, oh.
O, di natapos tayo ngayon doon sa pangalawa, no? Di ba? Yung undermining the whistleblower.
The whistleblower, opo.
O, pagkatapos gagawa sila ng pangatlo, gagamitin nila yung blue ribbon na parang shield. Para pang takip din.
Oho, oho.
Di ba?
Ba, medyo, ano yan, Sen, ha?
O, hindi ba marami ng pronouncements yung mga opisyalis ng Blue Ribbon na si guteZA fraudulent ang ano nito eh. Di ba? Ganyan, ganyan. So, pagdating niya sa, ano, wala na siguro, akala nila wala nang maniniwala.
Pati kayo, dinidiscredit din.
Pati ako ngayon, dinidiscredit. So, ano ngayon ang patutunguhan ng ano na yan? Papalihis na. Papalihis na. So, palagi ko sinasabi, kung tayo po'y para sa bansa, kung tayo po'y para sa kapakanan ng taong bayan, sapagkat ang ginawa nila ay pandarambong sa kaban ng bayan, ayaw nyo ba na makilala natin kung sino yung malalaking taong nagpasimula niyan? At siya yung talagang, kumbaga ay, sila yung nagpasasa sa pera ng bayan. Walang natira sa mga pobreng Pilipino. Nagagalit ang Pilipino, ngayon, ang gusto nila, hindi matukoy yung mga yun. Kung ang layunin natin ay isa, makita natin kung sino talaga yung mga tao sa likod ng mga yan, bakit hindi natin gamitin ang Blue Ribbon sa isang direksyon? Bakit tayo nag-aaway-away? Ba't kinakailangan yung manira ng tao?
Oho.
Tumistigo si guteZA. Hindi sa kanya sariling kapakanan. Sabi nga natin dyan nung nakaraan, guteZA has nothing to gain.
Totoo po. Walang mapapakinabang.
guteZA has everything to lose.
Yes.
Di ba?
Pati safety niya.
Pero ngayon, pati notaryo, akala mo, siyang may kasalanan.
Big deal yung notaryo eh.
Ang totoo niyan eh. Siya nga yung biktima rito eh. Nagpanotaryo lang ang tao eh. Siya ngayon pa yung sinisi.
Kung iba-iba yan, Sen, mukhang hinahabol na ngayon ng notaryo.
Oh, hindi ba may sinasabi na hindi demanda raw siya ng paano siya magkakaroon ng kasalanan ng perjury? Eh, humarap nga siya sa Blue Ribbon Committee. Ibang usapan pa yun eh. Sumumpa ako sa harap ninyo. Pinagtatanong ninyo ako. Pagkatapos, igigisa ninyo ako dito sa notaryo na kaya ko lang naman ginawa yun sapagkat yun ang sinabi ni Senator Marcoleta, pandagdag sa aking kumpiyansa sa kanya, magpanotaryo mo yan. Hindi ko nga siya kilala eh. So, siya ngayon ang biktima, siya ngayon pa yung Ginagawa na siya may pakana niyan at oh, yun, yung itong ginawa nila ngayon na pinilit daw namin ni Mike Defensor.
Yan.
Isip-isipin mong gagawin ng mga tao ito.
At meron pang, hindi singit ko lang siya, nadagdag ko, meron pang mga ilan ngayon, mga abogado nagsasalita na pati daw yung senador, ayaw pang tukuyin ang pangalan niya, <laughs> na nasa likod ni Guteza ay maaari din papanagutin.
Isip-isipin.
Oo. Mga abogado ito sana na nagsasalita.
Oo. Mga abogado?
Mga abogado rin po eh.
Nakakaawa naman yung mga abogado.
Yun po ang sinasabi nila.
Kasi nga, kung papapaniwalaan nila ng tao na pinilit nga namin siya ni Mike Defensor.
Yan, oh, yung punto na yun.
Di ba?
Pati ho yung doon sa notaryo daw, kung bahagi daw yun ng parang pagmamali o pagpeke <laughs> sa kanyang affidavit, eh, may pananagutan din daw kayo doon, sir.
O, eh, paano ngayon? Kung mapatunayan na ang dami mo palang ninotaryo, tingnan mo pare-pareho yung pirma eh.
Yun ang malungkot na katotohanan.
Paano pananagutan ito? I-disown niya ngayon lahat yun. O, eh, paano yung nagpanotaryo sa kanya? Baka mamaya mag-rally sila dun sa ano na yun.
Kung gaano ka, kasi nakabook 8 na pala siya.
Nasa book 8 na ito eh. Eh, palagay mo na lang na 10,000 na tao na yung nagpanotaryo sa kanya.
Nako.
Kasi hindi ko alam kung gaano kakapal yung ano niya eh, yung isang libro eh.
Yan. Ay, nako. Anyways, ano, tatlo na tayo.
Oo, eh, pagkatapos, meron pang shifting narratives. Yung ipinapalit-palit nila.
Ah, oo.
Di ba? Nag-iiba-iba ng ano. O, sabi nila, pwede natin gawing state witness si ganito. Teka muna, ikaw ang pinakamalaki dyan eh. Ikaw pa magiging state witness. Nakikita mo yung ano, nakikita mo yung pattern.
Yes po.
Mga pattern ito eh. Kapag ito'y pinagsama-sama mo yung pattern na to, maliwanag na maliwanag, ililihis nila.
Ayun.
Isisinsay nila yung katotohanan.
Kaya pala dinidiscredit din ng mag-asawang, ano, Discaya.
Kasama yun yun eh. Ito yung panghuli, ito yung diversion and deflection.
Ah, Panglima.
Di ba?
Oh. Diversion and deflection. Paano naman daw nila gagawin yan, Sen?
Yung ano?
Yung diversion and deflection na binabanggit ninyo. Oh.
Eh, i-blame nga nila yung kamukha ng, oh, hindi, may kasalanan yung nakaraang administrasyon eh.
Ah!
So, yun ang diversion.
Oo.
Di ba, pinipilit nilang palitawin doon sa mga naunang tumestigo. Ba't teka muna, bakit ito lang yan? Paano yung between 2012 to, ano, to ganito, 2016, between 2010 to 2016, nasaan yung mga yun? Yun ang diversion.
Ah, kaya pala.
So, ibig sabihin ngayon, teka muna, kasama ba sila to 2025 na pati yung budget inilikot ninyo? Kasama ba sila ron? Kasama ba sila doon sa mga tumira ng unprogram?
Oo.
Kasama ba sila doon sa allocable? Kasama ba sila sa leadership? Pinag-uusapan natin eh. One administration ago.
So, pagsama-samahin mo itong pattern na to, iisang direksyon eh. Ililigaw natin. Para sa ganun, makaiwas tayo. Para ngayon, makalimutan natin, sila yung matukoy. Mga ilang ano lang naman yan. Alam mo, Pilipino, malilimutin yan.
Opo, opo. Pag may bagong issue,
Oo, yan. Yun ang kanilang pag-asa. Kaya mga kababayan nakikinig, huwag po kayong bibitaw. Huwag niyo pong kalilimutan na ang inyo pong pera, ang pera ng kaban ng bayan, ay inaswang po ng mga taong ito.
Nako.
Huwag po kayo makakalimot. Ayan.
Eh, pero ako naman, sir, naniniwala na higit na nakararaming Pilipino ang gusto talaga malaman ang katotohanan sa likod ng ito.
Paano nga natin gagawin yun kung pinipilit nilang pagtakpan lahat?
Bagamat meron nga yun, sabi niyo nga, kung yan, naliwanagan tayo, may mga ilang tao talaga na nag-ooperate, baka ho